Ha? Ayan, tinan mo nga sa akin, sabihin mo nga sa akin kung ito ay junk shop.
Walang kadumi-dumi ah.
Yan ba ang bagong junk shop ngayon dyan sa inyo?
Mr. Chairman, I think this resource speaker is lying to his teeth. And in accordance to what we have seen, ano? Mr. Chairman, Kapitan, ito nasa area mo to ha. Totoo to ha. Totoo to. So yung sinasabi mo, totoo to. So ngayon ikaw nagsisinungaling. Sabi mo kanina junk shop. Pag junk shop kasi alam mo naman eh, di ba tambakan, lahat, ganyan. So sabi mo walang ganito, tapos ngayon may makikita kaming ganitong presentation. Alam mo, nakakasakit ka ng damdamin. Kasi you're lying eh, under oath. And we don't want this to be a practice of all those resource speakers that we are inviting. We have to set the rules on this committee for us to ferret the truth of the issues that we are investigating. Nagkakaroon ka ng ano eh, interference eh. Niloloko mo kami. So, bibigyan ka pa namin ng another chance. No? I don't know ako, pwede ka pa namin bigyan ng another chance. Pero, ewan ko, si Chairman Acop at si Chairman Paduano, I think is <laughs> nasa Zoom siya ngayon. So, most likely, you have to tell us the truth and nothing but the truth of why hindi mo pinapapasok sila Mayor doon. You are hiding something. Ano ba meron talaga sa loob? You tell us. Para makaiwas ka na sa mga pagkakasala na naganap doon. Sabihin mo na sa committee to ang lahat ng iyong nalalaman. Anong meron sa loob? Para ngayon, makaligtas ka pa. Otherwise, I'm telling you, may kalalagyan ka mamaya, Chairman. Tell us, please.
Yes, Your Honor. Nakakapasok po ako doon. Ang nakikita ko po talaga is yung mga kalakal na dinideliver nila doon. Tapos, pag pumasok yung mga
Aside sa kalakal, ano pa nakikita mo doon? Sino mga pumapasok? May mga Chinese personalities mga pumapasok doon? Meron bang mga empleyado? Marami ba empleyado pumapasok? 10 hectares yan, ha? Ang pinag-uusapan natin dito. Huwag mo kami pinagbobola dito ng mga kalakal lang pumapasok dyan. Ano-ano pa pumapasok doon sa area yon? 10 hectares. Maraming buildings. Magaganda. Di ba? Ano pa mga pumapasok ng mga empleyado doon?
Ano po, yung Wala po, Your Honor.
May pogo doon.
Wala.
Maraming empleyado pumapasok.
Dati po, nung ongoing construction po, Your Honor, mga marami po pumapasok mga Pilipino.
Hindi pala kalakal ang pinapasok doon. Wala nga dumi. Wala nga nakita. Lilinis nga eh. So meron kayo tinatago sa amin, Kapitan. Umamin ka na kung ano yung ginagawa doon para makatulong ka sa bayan.
Huwag mong panigan yung hindi Pilipino, ikaw naman. Napaka junk shop yan. Sa definition ng junk shop, ano ang junk shop sa'yo?
Yung mga kalakal po ng ano, yung mga scrap, gano'n.
Yan bang ganyang kalinis, junk shop yan, Kapitan?
Yes!
Meron po kasing portion doon sa area, doon sa mga warehouse, Your Honor. Meron pong mga makina na ginigiling po yung ano, ginigiling nila yung mga plastic bottle gano'n.
Alam mo, Kapitan, okay, sabihin na natin na meron siyang junk shop. Doon sa isang porsyon ng 10 hectares, meron siyang junk shop. Huwag mo nang i-discuss sa amin yan. Okay na yan. Yung ibang mga buildings na ginawa doon, anong ginagawa sa mga buildings na yon? Five stories, junk shop. Huwag mo ako pinagloloko, Kapitan, ha? Ano totoo? Anong ginagawa niyo dyan? Alam mo yan, kapitan ka. Dapat alam mo anong ginagawa sa loob ng yan. Pakukulong ka namin dito, maniwala ka. Isa pa, ano talaga ang ginagawa ng mga tao dyan, yung mga pumapasok?
Ang alam po, <clears throat> Your Honor,
Ang alam ko, dapat alam mo dahil ikaw ang kapitan, negosyo na dyan. Anong negosyo meron dyan? Aside from junk shop, 10 hectares, isang hektarya para sa junk shop, 9 hectares, anong ginagawa ng mga tao dyan? Magsabi ka na ng totoo.
yun po.
Chairman, para makaligtas ka sa problemang to, sasabihin namin sa'yo, makakasama ka dito.